Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong July eleven at July twelve, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga bago na rin po nating mga viewers dyan, maraming salamat din po sa inyong lahat at sana po ay makapag-subscribe din po kayo at huwag po natin kalimutan i-click yung ating notification bell icon para lagi po tayong updated sa atin pong mga sumada. At ayun mga idol, umpisan po natin. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong July eleven. At ayan, dito po tayo sa July, yan po ay seven. Ayan, urong natin ng kaunti. seven. At eleven sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang muna natin yung mga number natin dito. zero plus seven is seven. one plus one is two, at two plus four is six. Dito rin po sa bandang gitna, i-add lang natin sila. seven plus two is nine, at two plus six is eight. Dito rin po sa bandang baba, nine plus eight is seventeen. Ito po yung unang numero natin, meron tayong labing siyete. At yung pangalawang numero natin, yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. seven plus two plus six is fifteen. Ito naman po yung kapares nating numero, meron tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po nating matayaan. labing siyete, fifteen or fifteen, labing siyete. Yan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. Uh, dahil two digits po sila, fifteen at seventeen, i-simplify lang muna natin ditong dalawang numero natin dito bago po natin sila isumada. Ayan, dito po tayo sa fifteen, one plus five, yan ay six. At dito sa seventeen, one plus seven is eight. Ito po ang isusumada natin, sais as eight. At unahin natin ang sais, kunin muna natin itong fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Kinuha rin natin dito ang thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. At dito naman po sa eight, kukunin muna natin itong seventeen. Sumada labing siyete, one plus seven is eight. Pwede rin yung twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. At thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada ngayong July eleven. Yan, sa atin pong sumada update. Ayan, meron tayo ditong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, eight, labing siyete, twenty-six at thirty-five. Ayan mga idol, sa mga numero natin yan, pipili lang po tayo. Uh, rumble lang natin yung mga numero yan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon.
At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung thirty-three, thirty-three at seventeen. Then eight and twenty-four, at twenty-six and fifteen. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon nating nakuha sa atin pong sumada ngayon pong July eleven. Ayan, meron tayong trenta y tres disisiete, ocho twenty-four, at twenty-six quince. Ayan, sa mga sample po natin yan, pwedeng pwede nyo rin pong matayaan kung nagustuhan po ninyo itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. O di naman kaya pwede kayong magdagdag, kumuha ng mga iba pang mga kombinasyon dito sa mga, mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada update para po ngayong July eleven. At next natin, ayan, isunod po natin itong ating advance sumada para naman po ngayong July twelve. At ayun mga idol, umpisahan natin. Sa July tayo, seven pa rin tayo dito. twelve sa ating petsa at twenty-four pa rin po sa ating taon. July twelve, twenty twenty-four. Simplify lang muna natin sila. zero plus seven is seven, one plus two is three, at two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. seven plus three is ten, at three plus six is nine. At dito rin po sa bandang baba, ten plus nine is nineteen. Ito naman po ang ating unang numero, meron tayong nineteen. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. seven plus three plus six is sixteen. Yan naman po yung ating kapares na numero, meron tayong sixteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. sixteen nineteen or nineteen sixteen. Ayan, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits din po sila, sixteen and nineteen, simplify lang muna natin bago po natin isumada para mas mara-, mas madagdag po yung mga numero natin pwedeng pagpilian. Ayan, dito po sa sixteen, one plus six is seven. At dito sa nineteen, one plus nine is ten. two digits din po yung ten. Ayan. Kaya si-, si-, sisimplify din po natin, kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol, seven at one, yan naman po ang ating isusumada ngayon. Unahin natin ang seven, kukunin muna natin itong sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin dyan yung thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. At twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol. At dito naman po sa one, kukunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one.
At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin yung thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten at twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. And mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha sa ating pong sumada para po ngayong July twelve. Meron tayong siyete, sixteen, thirty-four, twenty-five, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simple, uh, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero, ang mga kombinasyon po na pwede natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At yung sample natin dyan, kinuha naman natin yung uh, thirty-seven, thirty-seven at sixteen. Then ten, ten and twenty-five. At nineteen, seven. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon natin nakuha sa ating advanced sumada para po ngayong July twelve. Mayroon tayong thirty-seven, sixteen, ten, twenty-five at nineteen, seven. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Kung okay lang sa inyo, pwede, pwede na po matayan itong mga sample natin ito. Yan din po yung mga tinatayaan kong mga numero dito po sa aming lugar, kung ano po yung mga nakukuha po nating mga numero dito. At pwede rin kayo magdagdag o makakuha dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At yan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong July eleven at July twelve, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.